So ayan, good day mga idol. For today's video nga guys, may pupuntahan tayo dito banda sa Camp 7 Baguio City. Yan, magla-landscape tayo guys. Subukan natin mag-landscape.
Yun mga idol, ang gagawin lang natin dito ay parang renovate lang. Pero kasama pa rin tayo dito nung last na nilandscape natin ito sa kauna-unahang landscape niya. Yun nga lang, hindi natin upload yung kanyang part 1. May kaunti nga lang tayong babaguhin at idagdag na halaman. Meron tayo ditong mga Chinese anthuriums at mga tri-star na mga variety ng mga calathea. May darating kasi na bisita ang ating boss kaya papagandahin natin ng bahagya. Dito nga nagready tayo ng ating mga topsoil. Kuha nga tayo ng mga nasa 3 sako lang mga idol. Siyempre bago nga ang lahat, hahaluin muna natin ito at tatanggalan natin ng mga kaunting dumi bago natin ito ilalagay sa mga sako. Ayan nga guys, bakit nga ba tayo kukuha ng topsoil o yung tinatawag nilang black soil sa ating mga landscape? Yan na nga, ito nga ay napakahalaga sa ating mga halaman. Ito nga ay gagawin nating mixture, ihahalo natin sa lupa. Ito na nga yung pinakaabono ng ating mga halaman o kaya yung tinatawag nilang fertilizer. At pagkatapos nga natin nailagay ang ating mga topsoil, next naman itong ating mga halaman. Gamit nga itong sasakyan ng aking pinsan. Kasama ko nga sa pagla-landscape ang aking mga pinsan, auntie, uncle at bayaw.
Yun! Let's go!
Nasa 10 minutong biyahe, ayan, papasok na tayo ng Woods Gate. At pagpasok nga sa lugar na to, meron pa tayong tatahakin ng mga ilang kilometro bago tayo makarating sa ating spot. Dito nga sa area na to guys, hindi nga tayo basta-basta makakapasok. Medyo stricto nga sila sa subdivision na ito. Lalong-lalo na pag madalang ka nga pumupunta dito. Sa wakas nga guys, nakarating na nga tayo sa bahay ng ating boss. Wala nang paligoy-ligoy pa, ito na nga ang isang alisin nating halaman, itong ating snake plant. Medyo hindi nagustuhan ng ating boss. At ang ipapalit nga natin dyan ay ang TriStar. Bago nga ang lahat, didiskarga muna natin lahat ng ating dalang mga halaman at mga black soil. Yan nga mga idol, na ibaba na nga lahat ng ating mga dala. Pwede na natin itong simulan. Yan nga guys, puntahan nga natin yung isang pinapagawa ng ating boss. Papakita ko nga sa inyo kung ano yung gagawin dito at anong halaman ang ilalagay natin dito. Yan mga idol, napagdesisyonan nga namin na yung TriStar na Calathea ang ilalagay natin dito. Bago ang lahat, cultivate muna at hahaluan natin ng topsoil. Yan mga idol, papasyal ko kayo dito sa taas.
Now! Bad!
Ipapakita ko nga sa inyo guys kung gaano kaganda at kung ano yung design dito banda sa itaas. Dito nga sa area na to guys, may kaunti lang tayong babaguhin. Magdadagdag lang tayo ng Chinese anthurium. Dito nga guys, marami nagbago mula nung una namin itong ginawa. Ito nga muna ang ating unang gagawin. Ayan, pagkatapos nga na-cultivate ang lupa, hahaluan naman ito ng topsoil para sa kanyang fertilizer. Bago nga natin ilagay ang mga TriStar Calathea. At dito nga guys, sa bandang itaas, ayan, siyempre magdadagdag tayo ng mga topsoil, mga fertilizer natin, at mag-cultivate din tayo ng iba. Ito nga rin yung mga dala natin mga Chinese anthuriums. Ang gagawin natin dito, hahatiin nga natin ito sa 5 paso. At ito na nga sila guys, makikita nyo naman napakagandang tingnan. Lalo na't marami nga siyang mga bulaklak.
Yan mga idol, overall tapos na tayo. Papasyal ko kayo kung ano yung mga outcome ng ating mga ginawa. Ito na nga guys yung ating TriStar Calathea. Ayan, napakalinis, napakaganda. Bagay na bagay nga sa kulay ng ating mga pader. Next naman guys, sa bandang itaas, papakita ko lang sa inyo yung pinaso nating mga Chinese Anthuriums. So yan na nga sila guys. Ayan, meron din tayo dito mga kasamang mga nagtatrabaho. At iba nga rin ang kanilang mga ginagawa. Yun, so next natin sa pinakababa. Papakita ko nga sa inyo guys kung ano yung nangyari doon. Yan guys, top view natin, napakaganda. Kulang na lang nga dito, hindi pa kasi tumubo yung kanyang mga carabao grass. Yan idol, mas lapitan pa nga natin ang bahagya para mas makita natin yung kagandahan nito. Yan, dito nga nakukulangan pa tayo guys ng halaman. Mas maganda sana mas marami, mas maganda. Dito nga may hihintayin pa tayo ang pagtubo at paglago ng kanyang carabao grass para mas malamig sa mata.
Ah? Oh.
Sheesh.